Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Yan, nakatayo na ang ating hagdan. May ayusin tayo na T five. Ubos pundi. Yan o. Ubos kapundi. Bali, kulang ng isa. Ah, yan o. Ito na yung bago. Yan, yung dalawa na yan. Yan, tatanggalin ko na yung yan, tatlo. Yan, may isa. Yan. Yan. Yan o, sobrang dumi sa ibabaw. Sobrang dumi. Yan o. Bali ang may itap lang ako dito. Ito. Yan, para dito, saka ito. Yan. Cube light. Alanganin yung hagdan. Pagtayo. Iyon o. Saan kaya pwede ilagay? Cellphone natin guys. Bali, yan, tanggalin ko muna yung ano, luma. Ay, yan na guys. Medyo nahirapan si host. <laughs> Medyo nahirapan si Rickman. Mag sobrang kipot. Yan, isang linya muna. Isang linya muna tayo. Kailangan balatan. Malaki masyado. Nagkalat na si Rickman. Nagkalat na. Isang linya muna. One line. Isang linya.
Saka natin gamitan ng plies para matibay. Tatap na natin guys. Dalawang ilaw. Kulang. Kulang ng isa. Electrical tape. Iyon. Electrical tape. Dudublihin natin yan guys. Isa pa. Electrical tape uli. Kita, aray. Nauntog na si host. <laughs> Nauntog na si host. Yan, i ingatan ka. Di yata makita yung kuan. Di yata makita. And then glass. Huwag kang iyon. Hindi nga makita. Iyon. Uy. Matumba naman. Yan, ganyan. Iba kasi yung ano, iba yung sakit ng luma. Kaya palit talaga ng bago.
Hila. Hila. Ngayon, testing time. Testing. Testing time. Agay. Aray, aray. <laughs> Pasok. Di ba umusli? Di naman. Yan guys, testing time. O natin. Ayun. Dalawa. Yun o, maliwanag na. Yan, isa sa kabila. Sentro. Dapat dito may isa pa. Yan, kulang. Ayan o. Tatlo kasi original. Dapat tatlo din. Akala ko kasi dalawa lang. Three corner pala nilagyan. Ayan, pwede na yan. May ano naman eh. May ilaw naman sa baba. May downside naman. Dalawa. Yan. Ito. Back up lang yan sa babaw. Kung ayaw niyo mag-ilaw sa baba. Yan o. Oh. Yan. Yan, okay na yan. Pinawisan ng maraming singot si host. <laughs> Pero ano ano niya. Ah. Mahirap lang yan, ano. Kasi alangan ng state. Pag umakyat ka, uuntog na. Tapos pag bumaba ka naman, silipin. Kaya kasi nakadistansya. Dapat sana yung hagdan pwede may tapat. Hindi alanganin kasi may inodoro. Tapos mayroon to. Yeah, hindi pwede straight ang hagdan na nakatayo. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ano. Gawa natin ng T five. Lead na siya. Ito yung luma. Mercury pa. Oh, ubos kasira yung tatlo. Thank you for watching. Bye-bye.